Ginataang kangkong naman yung banatan natin ngayon, tropa. Para mura na eh, healthy foods pa.
Kaya naman bumili na tayo agad sa palengke ng gata tsaka ng kangkong, tropa. Halagang 15 pesos lang pala ng kangkong yung nabili natin dito kasi 5 piso yan isang tali. Tapos dumiretso tayo sa meat shop para sa pansahog ng ating ginataan. Mga halagang 60 pesos din yung binili kong kasim. Kaya pagdating sa bahay, hinugasan na natin agad yung mga kangkong na nabili natin. Tapos eh, puputulin lang natin yung pinakadulo niyan o yung tangkay. After natin yan mahugasan eh, pwede na natin yung putol-putulin kasi medyo mahaba rin yan, tropa. Para madali din kainin kasi pag naluto yan hindi magmukhang pansit. At para naman sa baboy na pansahog natin eh, hiwang pansahog lang yan, tropa. Pwede rin naman kayo magsahog dito ng manok, nakadepende naman sa inyo yun eh. After nga pala natin yan hiwain eh, pwede na natin tong isalang. Ang ginawa ko nga pala dito ay pinirito muna natin to, tropa. Konting mantika lang yung nilagay ko dyan kasi pagmamantikain din natin halos yung pansahog natin. Habang nakasalang yung baboy natin eh, maghiwa na tayo dito ng mga pangrekado natin o pang-aroma. Katulad sa mga common na gata eh, maglalagay din tayo dito ng luya. Meron din tayo dyang bawang tsaka sibuyas. Panggisa rin yan, tropa.
Kaya rin natin maiwa yung bawang, sibuyas tsaka yung luya natin. Balikan na natin tong baboy. Pag medyo toasted na tsaka naprito na, eh goods na yan.
Set aside muna natin to kasi igigisa na natin yung bawang at sibuyas natin at yung luya. Diyan na natin yan igigisa sa pinagprituhan natin ng baboy para malasa rin. After natin maigisa ay pwede na natin ilagay yung gata. Tapos ay naglagay lang din tayo dyan ng konting tubig. At lalagyan ko lang din yan ng salt and pepper. Saka natin ilalagay yung siling berde o yung siling panigang, tropa. Then halu-haluin lang natin yan. Pag sumulak eh, pwede na natin ilagay yung mga dahon ng kangkong natin, tropa. Tapos eh, takpan ulit natin para pagkasulak eh, pwede na natin ilagay yung mga pangsahog natin na baboy na pinirito. Pwede nyo rin naman hindi iprito yung baboy, nasa inyo naman yun. Kaso baka magmukhang Bicol Express eh. Tapos nagdagdag nga pala ako dyan ng pork cubes para sa pandagdag lasa ng ating ginataang kangkong. Then tikiman na. Yun, quality goods. Pwede na natin tong ihain, tropa. Panigurado, wasak na naman yung kaning lamig nito. At dadako na naman tayo sa my favorite part. Alright! At syempre bago ang lahat ay magpe-pray muna tayo. Thank you Lord for the foods. Amen. At pag ganitong mga ginataan, tropa, eh, hindi mawawala yung sili tsaka yung patis natin. Kaya titikman natin yan ng may patis tsaka sili. Yun! First bite, quality goods agad. Napakasulit ng lasa, tropa, promise. Healthy na eh, sobrang mura pa. Ang alam ko ay naka 120 pesos lang ako dito. Kaya i-try mo na rin. Kung ayaw mo naman i-try, eh, pa-follow na lang ako at saka share. Salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.